21 years old ako nung nabuntis at parehas kami ng partner ko noon na hindi pa handa. Hindi po talaga ako maasa na para sa akin ang love. Hindi na rin po sumagi sa utak na mag-boyfriend muna, mag-love life. Tutok po talaga ako sa work na at saka sa anak ko po. Pinapangako ko sa anak ko na magiging masaya kami kahit kami lang dalawa.
Nung unang araw ko pong nakakilala si Hazel, na-attract ako sa kanya. Talagang gagawin ko ang lahat para maging kami. Pinulit-kulit ko lang, halos araw-araw, hatid sundo sa akin si Hazel sa Jollibee para masiguradong ligtas siya.
Nung time po na yun ay sumarado na po yung puso ko. Nung marami pong kontra sa panliligaw ni Ronald, parang sumagi na rin po sa utak ko na parang hindi na rin pala talaga para sa akin ang love.
Kung buo ng iyong pasya, natalikuran ng lahat, may magagawa pa ba?
Nung nalaman kong tinututulan nila kami, hindi ako nagpahadlang. Sinusuyo ko ang kaibigan at pamilya ni Hazel. Siyempre, hindi ko lang ho pinakitang mahal ko si Hazel. Pinakita ko rin sa kanilang mahal ko si Harley.
Hindi kita kayang iwan,
Tumigil yung mundo ko na hindi ko alam na totoo ba to.
Hindi agad siya sumagot. Akala ko'y ayaw niya.
Siyempre, sino ba namang hindi? Ito na yun. Ito na yung matagal mong gusto. Naniniwala na po ako sa true love kasi nung dumating po siya, buong mundo ko po nagbago. May totoo din palang tao na magmamahal sa akin at sa anak ko po. Ang trato na po ni Harley ngayon kay Ronald ay papa na po.
Basta yung nakikita kong masaya kayong dalawa ni Harley. Parang ano na ako nun eh. Parang tumama na ako sa loto. Kailanman, hindi niyo na mararamdaman ulit na nag-iisa kayo.
Kapag talagang true love, malalampasan kahit anong hadlang.
na handang ibigay habang buhay.